Buka mo yung lata. Ay, ano, sako. Oh, pwede yan sapato. Hugasan na lang. Hello, hi there! I'm April Joy, commonly known as Aling Monang, mom of three here in Monatas Daily. Wala nga laging huli yung mga maglalaot, kaya naman wala rin kaming pang-ulam. At sa aking pag-iikot ay nakita ko nga tong katamtaman ng laki na puso ng saging. Kaya naman kinuha ko na rin nga agad bago pa ako maunahan. Hala, ang sama ng ugali. Ganun talaga, una-unahan lang. Kasi minsan sila kapag nakita nila yan at nauna nilang nakuha, eh hindi naman ako nagrereklamo. Tiis ka, wala kang ulam, babagal-bagal ka eh. Mukhang mababa sa video, no? Hindi lang halata pero may patungan po talaga ako niyan, isang timba. Wala eh, kinulang tayo sa tangkad. Pagkakuha ko nga ng puso ay kinuha ko na nga rin tong isang buwig ng matabyang puti. Nakita ko kasing medyo madilaw-dilaw na yung bunga niya kaya nga kinuha ko na. Ilang araw na nga lang kasi eh pwede na itong kainin dahil mahihinog na. Para naman magkaroon ng pangmerienda yung mga bata. Syempre kapag ka kinuha mo yung bunga ay matuto kang linisin nga yung katawan para naman magsibol uli ng mas magandang tubo. After ko nga makuha yung puso at saka yung bunga, ay bigla akong napaisip kung saan ako kukuha ng pansahog sa puso. Dahil wala nga ako masyadong racket nitong mga huling araw at wala din masyadong panghuli ng isda para meron kaming maibenta, eh naisip ko ngang ibenta na tong kakaunting naipon naming kalakal. Meron akong kakarampot na aloy, ilang pirasong bote, at saka mangilan-ngilang plastic. At sa kagustuhan nga namin ni Kuya na madagdagan yung aming dala, eh pumunta nga kami dito sa basurahan dito sa may baba namin. At mukhang swerte nga dahil marami nga kaming napulot na lata. Timing din kasi nga wala nga kaming dalang lata dun sa mga kalakal namin. Kaya naman tsinaga nga namin pulutin kung ano man yung makukuha namin. Kapag nakaipon din kami kahit papano, eh makakadagdag pa rin to ng lima o sampung piso sa pera namin. Nung huling pakilo ko, eh sampung piso isang kilo ng lata. Swerte na kung makakalahating kilo kami, eh di meron pa rin kaming limang piso, di ba? Sayang pa yun, dagdag pa rin yun na siyang pambili. Tapos nakakuha nga rin kami ng mga ilang-ilang plastic. Pandagdag din to sa bigat ng pakilo namin dun sa kakarampot na plastic namin. At hindi na nga namin kailangan pa manguha ng sako sa bahay para nga paglagyan nitong mga lata dahil dito pa lang sa basurahan, eh meron na nga ako nakita. Pinapalagay ko na nga sana kay kuya yung mga naipon naming lata. Ang kaso nga eh medyo nawiwili nga siya sa pag-ikot-ikot at paghahanap pa ng pwede pang idadagdag dito sa aming mga nakuha. At dahil nakarating nga siya sa mga sulok-sulok, eh meron nga siyang nakita na pwede pa naming magamit at iuwi sa bahay. Oh, pwede yan sapato. Hugasan na lang. Ayos pa? Hindi butas?
Hindi.
Pwede pa, hugasan na lang natin.
<laughs> Buti nakita ko.
Pampato na.
<laughs>
Nakakita nga siya ng painuman at pwede namin gamitin yon dun sa mga maliliit naming pato.
Tara, lagay na natin to. Buka mo yung lata. Ay, ano, sako.
Maya-maya lang ay inasikaso na nga rin namin ilagay sa sako tong mga naipon naming lata.
Kaya pala mabigat, sabi ko eh.
Kasi nga medyo hapon na rin at kailangan nga naming humabol bago magsara yung junk shop.
Isama na rin natin yung pagbenta. Nalubog na kasi yung iba kaya ano.
Meron pa po sa likod mo.
Hmm. Tara na.
Ila, ila, ila. Ila, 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 ila. Meron pa ba? Ay, dali na natin to.
Buka mo yung plastic. Oo, tara na.
Ito sa plastic. Ito sa bote.
Kaya mo. Palit tayo, akin yung bote mag...
Kaya yun.
Oh, <laughs> lakas ah.
Saan tayo galing?
Doon na, sa may tabing dagat.
Iniwan nga muna namin yung dala namin dito sa may tabi ng gripo kasi nga may dala-dala kaming timba pababa. Sinahuran nga muna namin yung timba para mamaya pagbalik eh meron nga kaming dala-dala paakyat. Tapos nagtingin-tingin na rin kami sa ibang basurahan kung meron pa nga kaming may dadagdag dito sa mga dala namin. At ayun nga, nakakuha nga kami ng mga lata at ilang pirasong plastic. Nagtingin nga rin kami dito sa ibang basurahan pero wala kaming nakuha. Kaya dumiretso nga kami dito sa may tabing dagat baka sakali na may mahanap kami at swerte nga dahil nakahanap kami ng isang pirasong bote. Minsan din kasi may mga nagiinom dito at nilalagay nga lang nila dito sa tabi yung mga pinag-inuman nila.
one point two five din ang isang bote. Siya pa rin yun.
Pandagdag, diba? Dito rin naman talaga yung daan namin papuntang junk shop. Kaya minabuti na rin namin mag-ikot-ikot baka nga sakali madagdagan pa yung dala namin.
Kaya
At nung wala na nga kaming makuha, eh dumiretso na nga rin kami dito sa junk shop at ipinakilo yung mga dala namin.
okay
Okay na rin kasi kahit papano naka forty-three pesos kami.
Oh.
Oy, hindi mo kikitain yan kung nakatambay ka lang sa bahay at nakaupo ka lang.
Siyempre.
Siyempre, exempted yung mga nag-online selling, ibang usapan naman yun. At nung nakuha nga namin yung aming napagbentahan ay dumiretso nga kami ni Kuya sa Kabkaben para bumili ng mga ipangsasahog namin sa puso ng saging. Ang gagawin ko ang luto doon ay okoy.
Ang meron
Meron pa namang mantika sa bahay kaya ang kulang-kulang ay harina at saka sibuyas. Tapos itlog na din.
bumili
Bumili nga lang ako ng isang katamtaman ng laki ng sibuyas tapos tig sampung piso ng harina.
tap
Tapos bumili lang din ako ng tatlong pirasong tig otso na itlog. Ang cute ng mga itlog, grabe, ang liliit niya.
ang kaya tap
Kaya ginawa ko nga siyang tatlo. Tapos yung sibuyas, sabi ng tendera, eh iibig na naman nga. Kaya ayun, magmamahal na naman siya. Siyempre, hindi na ako nakabili ng iba pa kasi nga konti lang naman yung pera namin. Kaya pinilit ko lang pagkasyahin yung mga kailangan talaga naming bilhin.
kaya pagkatapos
Tapos ay naglakad na nga rin kami pa uwi at dinaanan na nga namin yung tubig na sinahod namin kanina. Ayan nga't nagamit na rin ni Kuya yung napulot naming painuman at nailagay na nga rin dun sa may pato.
ay pag
Pagka-uwi nga namin ay inasikaso ko nga rin agad tong puso. Kung nakasabaybay nga kayo sa page ko, eh hindi talaga ganito yung style ng paghihiwa ko ng puso.
pero
Pero ginawa ko nga siyang ganito para maging mas maliliit yung mga piraso ng puso para mas madali siyang makain ng mga bata.
At
Yung iba ang ginagawa ay nilalaga muna to para lumambot.
at
Yung iba naman ay binababad siya sa tubig na may asin. Pero ako ang ginagawa ko kapag nagayat na nga siya ng maliliit, eh dinediretso ko nga lang siyang lagyan ng asin at hinahayaan ko siyang kumatas sa pamamagitan ng pagpipiga.
sa sa
Sa tingin ko kasi yung ganitong style eh mas malutong siya kapag naluto. Masarap maggulay ng puso ng saging. Yun nga lang medyo matrabaho at saka medyo madagta sa kamay. Pero para sa amin wala yung mga yun kasi kailangan namin ng pangulam.
pero
After mo nga siyang mapiga, ay ibuhaghag mo nga uli siya sa isang lalagyan. Tapos lagyan mo siya ng sibuyas, bawang, paminta. Wala kaming magic sarap kaya betchin yung nilagay ko.
ta
Tapos konting asin.
op
Opo, konti lang kasi nga di ba pinagulong mo na siya sa asin kanina. Ako kasi hindi ko na siya hinuhugasan pagkatapos ko siyang pigaan. At isunod ko na nga rin inilagay yung tatlong itlog.
an o
O, tatlo ha, huwag kayong ano. Depende pa rin naman sa inyo kung ilan yung ilalagay nyo kasi nakadepende pa rin yun sa iginulay nyong puso kung marami ba o hindi.
tap
Tapos inilagay ko na nga rin yung arena.
hindi
Hindi nga pala ako naglalagay ng masyadong maraming arena kasi nga gusto ko purong gulay pa rin yung makakain ng mga bata.
yung
Kaya yung nilalagay ko ay yung sakto lang mag-blend at magsama-sama yung mga ingredients.
yung at
Nung sa tansya ko nga ay okay na yung mixture niya, eh agad ko na nga rin sinalang yung kawali at pinainit ito.
isin
Sinunod ko na rin nilagay yung mantika at pinainit din yon. Tapos nilagay ko na nga yung mga prepare kong laki ng mixture na ilalagay ko.
pin
Lulutuin nyo nga lang po siya hanggang sa maging golden brown both sides. Gustong gusto nga rin to ng mga bata lalo na kapag ka medyo toasted yung pagkaluto niya. Kasi nga medyo crunchy at sa panglasa nila ay parang ang medyo okay nga yung pagkakaluto ko ngayon kasi nga golden brown talaga yung kulay niya.
burger steak
Hindi katulad yung mga nauna kong video dun sa page ko eh talaga naman akala mo nasunog na.
niya
After ko nga nailuto yan, eh akala ko nga marami yung bahaw namin kaya hindi ako nagsaing. Yun pala, kukulangin na para sa isang kainan namin kaya nagsaing nga muna ako. Buti na lang din eh may natira kaming ketchup dun sa huli kain namin sa dahon ng saging kaya hindi na nga kailangan bumili.
king
At pagkaluto nga nung sinaing eh agad na nga rin kaming kumain.
med
Medyo gabi na kaya nga medyo namumuryot na din yung mga bata. Hindi kasi yan sila nagsitulog kaninang hapon kaya dapat eh maaga ko nakapag-prepare ng pagkain.
nga
Ang kaso medyo matrabaho yung paggugulay ng puso ng saging kaya nga medyo ginabi ako. Anyway, halika nga po at samahan nyo nga po kaming kumain.
Oh, dahan-dahan. Mmm, looks thirsty. Tasty. Tasty. Mukhang nakakauhaw. Init. Ang init. Ang init ko yung ng kanin.
Ayaw niya kasi ng ketchup. Kain na, wag ka na mag-ketchup.
Ayoko na. Ang ketchup.
Wag ka na mag... Oh, wag ka na mag-ketchup. Kuya ko na lang, ulam na lang.
Hmm?
Palit mo na lang yung ulam. Palitan.
Mama,
Po.
ang init ng ano kanin.
Ihiwalay, kalat mo. Be, eh, Ambet, alisin mo yung may ketchup.
Hindi ang, ang init nga pag ano ko eh. Wala, pag wala, wala nga akong
Alisin mo. Hindi dyan, hindi yan yung ulam.
Yung ulam.
ano, ito?
Yan, opo, alisin mo yan.
Ay no.
Hayaan mo na. Uy.
Medyo wala nga sa mood sa foods yung mga bata kasi nga lahat kami may ubot sipon.
Kain na, Bet.
Mas magana nga sana yung kain kung may sabaw, ang kaso nga
Ayaw ko ketchup.
Opo, yan na lang ulam.
sa ngayon ay wala. Medyo inaantok na nga rin yung mga yan kaya nga parang lobat na.
Hmm?
Hindi ko na nga rin sila mapilit kung ayaw na nila kasi nga magwawala yung mga yan.
Hindi. Wala ka ng kain, pagkain.
Hmm. Ano ba to? Ito ang ano ba to?
Medyo mainit pa nga yung kanin kasi nga bagong luto, kaya naman kung todo ihip nga si kuya.
No, hindi na.
Pinauna.
Pinauna ko nga muna silang sumubo kasi nga yung gusto ko ay yung sawsawan ko may sili.
Opo.
Tinitignan.
Tinitignan ko kung gusto nilang kumain mag-isa o gusto ba nilang magpasubo.
Pero,
Pero ang sabi ng kapatid ko, yung bunso ko nga ay kumain na sa bahay nila, kaya nga hindi ko na rin pinilit kumain. Dahil sa nakikita ko sa mood niya ngayon ay talaga namang antok na antok na siya. Eto nga at sumubo na nga rin ako ng akin.
siyempre,
Siyempre kumuha ko ng sili para kahit papano ay lumabas-labas yung sipon ko. Anyway, hanggang dito na nga lang po ang aking video. Hanggang sa susunod po. Salamat sa iyong panonood.